Lambot na.
Ala. Ala.
Bakit ako maiinggit ni gayong isa kang nabubuhay sa karagatan? <laughs> Naubos ng alat.
Kung ano-ano binigay. Hindi ako. Nababuo siya.
<laughs> Kasi nga, ano, here, here we come, Boracay na.
No. Ay, talaga yan. Oh.
Oo nga. <laughs> Pinaprint mo doon.
Aray ko eh.
Kay Ate Ken.
Yan siya.
O parang may ednis lang.
Inumin mo na kasi yan, Orly.
Lemel, oh.
Baka
Tagay mo.
Ano yan?
matapon pa kasi.
Inumin mo na, no?
Huwag mo ako anuhin porket may nanal ka.
Mo, ano na, boss, nasa sombrero ka.
Sa iba. Boy na.
Pa- parang normal lang. <laughs>
Oo nga.
Siguro magdalo ka ako.
Kantimbuhan ka nga eh.
Magdalo eh. Oh.
Paano?
Kantimbuhan na may-ari ng ano, iba yun.
Yummy, yummy.
Talaga.
Talaga eh. Talaga.
Tumasikeme, chikeme.
Ay.
Wala. Japanese ba yun?
Yumastik ka.
Hindi pa kay
Yes.